Hi! Good morning na naman sa inyo mga kalahi! <laughs> Panibagong vlog. At maaga kaming gumising ngayon. Tingnan nyo naman, uh, eight pa lang ng umaga. Pero gising na kami, ano pa lang, seven. So, may market kasi dito pag Huwebes. Eh, walang ano ngayon, wala kami mga pasok. Holiday dito. Kaya, pumunta kami ng market para bumili ng ulo ng lechon at gagawin naming sisig. Kung ano man, pwede nating ipalaman sa tinapay din yon, di ba? So, good morning sa inyo. Ah, uh, kamusta kayo? Yun, sana nasa ano kayo, nasa maganda yung ginagawa niyo kung nasan man kayo, umaga man dyan o, o gabi o hapon. So, enjoy namin yung araw ngayon. Mahaba-haba yung mga bakasyon namin. Si Missus hindi na rin pinapasok ng Friday, ipit na araw. Baka may tindang tanglad dito sa market kasi minsan dito may tindang mga halaman. So, kailangan ko yun para mag... Uh, gusto ko yung ano eh, <laughs> inasal, mang inasal na chicken. So, ayun, base na kami. Base na rin si Missus, base na rin yung bunso namin. Pero yung panganay namin di sasama kasi late na umuwi kagabi. Ayun, hindi pa malinis yung kama. Mamaya na lang siguro para mahanginan ng konti yung matulugan namin. Ay, at huwag nyo palang ma- makakalimutan mag ano, subscribe sa YouTube natin. <laughs> Siyempre magsisingsing muna tayo, di ba? Hindi kasi ako nagsisingsing pag may trabaho kasi alam niyo naman, baka maano lang, ma masira, putol. Tapos hindi ko alam kung saan ba nilalagay ito. Chi, sa kaliwa ba? Chi? Wala na ng puso. <laughs> Ganun ba yan? <laughs> So, let's go. Doon. Ayan yung bahay namin sa first floor. So, dito na kami sa labas. Uh! Kain tayo ng lechon.
Si.
Nandito na kami sa park ngayon.
Kuy, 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 kuy.
Sabi ni Missus kanina, hindi daw uulan pero naambon na.
Sabi araw nga ngayon eh.
Na ano kaya ta, na-prank kaya ta ng weather. <laughs> Ayan, vlog tayo ngayon sa labas, di ba? <laughs> Huwag tayong palaging nasa loob ng bahay. Ay. Di ba?
Kuy.
Baka tumayan doon. Ha?
Tumae siya.
<laughs>
Nakalya na.
Ang dami nang naglalakad. Bilisan natin, baka maunahan tayo.
Ciao.
Buongiorno.
Eh, accetti bancomat?
Ayun, may ulo.
No, che non c'è Mauro.
Para save mo na lang na.
Allora, tocca, pre- tocca prelevare prima. Intanto mi può mettere a parte questa, così ritorno.
Nagpa-reserve na kami ng ulo. <laughs>
Withdraw muna tayo.
Lechon.
Scusa, lo vuole magro o un po' misto il panino?
Ehm, magranak.
Eh, mista.
Misto, misto, sì. Non mi mette troppo grasso per lui.
Ayaw niya nung ano, yan yung
La crosta lo vuoi?
La crosta sì.
Eh, sale?
Sì.
ano,
Puoi tagliare a metà.
ganyan yung ginagawa nila sa tinapay.
Bene.
Nilalagyan nila ng ano, lechon.
Ah, maglalakad tayo dun sa Unicredit.
Sabi ko tayo dito. Punta na agad tayo.
Hindi, maglakad, mag-withdraw muna.
I-withdraw muna pala kami, wala kami dalang cash. Pop. Yun. Lechon sandwich. <laughs> Ganyan ang ginagawa nila dito sa Italy, sa amin, sa lugar namin. Yung lechon, pinapalaman sa tinapay. Pero sarap ha. Grabe. Mm.
Naka, nalalaglag.
Ito si Ate Mercy, oh, taga rito sa amin. Ate Mercy, mag-hi ka naman sa aking ano.
Hi! Saan yan? Sino ba yan?
Si Vlog.
<laughs>
<laughs>
Ay, ano na amo mo?
Ayan, tatawid na kami dito.
Ma, ma, Ah,
Papakita ko sa inyo kung anong talent ng aso namin na to. <laughs> Pag may pagkain niya, ma ano yan, masipag.
Tirana? Para andare per perché? Il calzetto forse
Pastia. Kaya, lubayan mo nga.
No, walang posto doon. Sì, saan?
Putulin lang natin na maliit.
Wala, ito strada.
Ayan, punta tayo dito.
Wala dito.
P. Mm.
Wala dito. Wala dito.
Jump. Uy, ang galing mo ha. Roll. Ju.
Poi chi ci va di là, non ci abita nessuno.
Ju. Ju.
Ci abita nonno.
Oh. Let's go.
No, no, no.
<clears throat> Tinuruan ko kasi ito ng tuta pa lang.
Doon.
Kaya nasunod dyan. Posti. Ju. Ju. Tingnan nyo ha. Na. Ju. Na. Na. No. No. Lava. Jump.
Ang galing, di ba? Jump. Mm. Roll. No.
Ancora?
No. Good girl. Ayun, withdraw muna. <laughs> Nagpunta kami ng market, wala, wala pala kaming mga cash. So, kuha muna kami ng konting pambayad doon, syempre. Baka makakita kami ng gulay, uh, halaman. Tapos, pambabayad din namin doon sa, ano, uh, sa ulo ng lechon na pinareserve namin. Kita nyo, may mga Pilipino na kagad. Kung hindi namin pinareserve yun, wala. Wala tayong ano ngayon, sisig, di ba? Andito na ulit kami sa market. Mga halaman, no?
Ang insalata. Basil, basil, and flowers. Ganda nito, oh. Ang daming kulay.
Ang daming bunga ng lemon, no? Ang daming bunga. Yun, lemon.
Asa lemon? Oo nga.
Tsaka orange. Dito ka na, Basti. Diyan ka ba mamimili ng ukay? Mamimili kasi sila ng ukay, pambenta sa online, buy and sell.
Aspetta,
Ayan.
Ta?
Kasi, bili muna kami ng panlahok sa sisig.
Wala.
Food trip si Missus <laughs> Ano dyan? Tamis?
Mm. Mm.
Wow.
Yeah. Wala.
Dolce.
Dolce?
Sige.
Va bene, amico mio.
Hmm. Dito kami sa tindahan ng isda. Oh, nagalaw-galaw pa. Oh.
Parang ang sarap nitong naka dito.
Prito na.
Piprito na.
Oo, tapos ano? Balatong.
Oo.
Ay, granchio. Oh.
C'è alici?
Alici!
Guarda. Di là.
Alici queste.
Ah, yun.
Ah, ok.
Bili kami ng ano, uh, dilis pang kilawin. At nandito na kami sa bahay. Ayan yung mga napamili namin. Buksan natin itong bintana. Uh, ay. Nakuha na rin namin yung ulo. Padami na ng padami yung mga tao doon. <laughs> Ayan ah. Ulo ng lechon, di ba? Papakita ko sa inyo to. Gagawin kong sisig. Namiss ko yung sisig eh. Ang sarap ng sisig yung sa Pilipinas.
Mayonnaise, wala na.
Kailangan palang bumili ng mayonnaise. Wala na. Ano pang wala ang kulang?
Mayonnaise.
Ayan ah.
Limone.
Ah.
Ayan, seven euros yan. Ulo ng lechon. Kasi pag hindi ka pumunta ng maaga dyan, tinatanggal nila yan, yung nasa gilid na yan. Karne pa yan, di ba? So, pag pumunta ka ng maaga, abutan mo na ano pa, malinis pa. Pero pag pumunta ka ng late, ano, halos tanggal na yung panga niya. Ay, buti na lang walang pasok ngayon. So, nakachamba kami. Tapos meron din kaming dilis dito. Fresh na fresh yan. Ayun, pakita ko sa inyo. Taga-dagat yung nagbebenta. Ayan, oh. Ano natin yan? Ah, kilawin. Hmm?
Tiga Angola.
Baho ng kamay ko. At nandito na kami sa bahay pagkatapos namin mag-grocery. Konti lang dapat yung go-grocery namin. No? Tingnan nyo yung nabili namin. Nakakita kasi ako nung ito. Ang pangalan nito? Strunka. <laughs> Ano siya? Ah, parang siyang palamig na may spirit. So, ayun, bumili kami nun. Tsaka syempre, itong blue na panta. Masarap to. Ano pa? Sile, bumili kami na pang, syempre, pang sisig. At ayun, alis muna kami ni Basti. At sasamahan ko muna ito mag-basketball. Basti? Ano, basketball ka? Tara.
Non è tardi?
No.
Va bene.
Hmm. Isang oras, okay?
Bene.
Isang oras lang, basketball. Si Miss na yung bahala dun sa mga sa mga gagawin. Siyempre, kailangan ko muna itong samahan, di ba? Para matuto siyang mag, para gumaling pa siya mag-basketball. Ayan, oh.
Ano, yun nga, yung binili naman kay.
Mm-hmm. Si Miss na yung magtatadtad. Kuha tayong konti. Ayan, oh. Solid yan. Mm. Mukha ko. At syempre, bumili rin kami ng maraming lemon pang sisig tsaka pang uh, kilawin. Nandito na kami sa court. Nandito yung kaibigan ni Basti. Si Harry. Come il tuo nome? Harry?
Sì, R.
He, come Harry Potter?
R.
Come Harry Potter? No. Con la N?
No. R.
Harry?
R, R. Come
Ah. So yun, lalaro muna kami.
Nandito na ulit kami sa bahay. Umambon. Grabe naman. Kung kailan nag-i-enjoy yung mga bata. Natadtad na ni Missus ah. Yan! Pansisig yan, di ba? Sulit yan. Sobrang solid. Mm. Tapos kanina, bumili kami ng ilang ano yan? Ilang avocado?
Anim.
Anim na avocado yung binili namin. Isa lang yung pwede makain. Bulok lahat yung lima. So, hindi na naman kami makabalik ng ano, market kasi umuulan na. Grabe naman. Ready na rin ang aking pang ano, kilawin. Saka may piprito rin kami isda. Ayan o. Prito. Lalagyan ko ng farina. Harina. Ito, pang prito rin. So, ayun, prepare na lang ako ng tanghalian namin. At medyo nakaka-bad trip ngayon kasi kung kailang apat na araw kami nandito sa bahay, saka naman kami nawala ng internet. Siguro nasira na naman yung fiber sa baba kasi ilang beses nang nasisira yung fiber sa baba. Inaano ng daga eh, kinakain yung wire. So, cellphone muna yung internet namin ngayon. <laughs> Sarap sana mag-movie time, di ba? Ready na ang aming sisig. Ayan ah, ayan yung ulo kanina. <laughs> Pero napagbawas na kami ng mga lulutuin namin ngayon. Ayan, yung pang ngayon. Siguro yung lalagay namin sa freezer para may stock, di ba? Tapos, ito yung ano, kinilaw na dilis. Yan. At ready na yung tanghalian namin. Chef muna ako ngayon. Tingnan nyo naman ah. Wow! <laughs> Tsaka to.
Voglio provare.
Nagprito ako ng isda para sa mga bata. Kasi baka hindi kumain sila ng sisig. Ayan, sisig.
Voglio provare.
So, grabe, sarap niyan. Story muna natin. Ayun, ready na. At uh, dito ko na rin tatapusin yung vlog namin. Sana nag-enjoy kayo. At ingat palagi. Salamat sa pagsuporta. At uh, kita-kits na lang tayo sa susunod na vlog. Kain na na. Thank you, Lord. At ingat palagi po kayo. Ciao.